Maka, gusto ko mapalad yung kota ni Ay, oo, yung Di ba, kailan pa yung... Ay, nagtago. Ma-arte Oo. Ako. sa room? Ako. Okay. <unexpectedly> yeah, Paolo, eating. Alam mo ba yung mo? Yan, si Jewel, saka si Carissa. Hello. Hello. naman, Hello. Hello. ay Hello. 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 naman. Mayroong pag-review dahil! Harvard na mo. Hello po! Aipaw! Huwag uh, kang mag-alala! Hindi na! Abot yung food mo! Mukha lang! Hello guys! ma Baka i-youtube yan! I-youtube mo ba? youtube mo ba? punta! Kasi para bakit mag-discover mag tayo? <laughs> o oh, yan, yeah, si Julia mag-discover daw. Sakit sa bangs, no? <laughs> Ayan na, stop na. Stop na natin. Para ito stop. Ito ulit.